Alam nyo ba kung ano to guys? Ito yung tinatawag nilang ubod or ubad ng saging dito sa amin, sa probinsya namin sa Mindanao.
Ubad ng saging. Hmm, sarap kumain ito.
So kung hindi kinakain sa inyo, dito po sa amin, kinakain namin to. <laughs> So ayan, for today's video guys, samahan nyo ako, magluluto tayo ng ubad ng saging. Ayan. So ayan, ang ginagawa, sina- hinihiwa ng ganyan, yung manipis lang. Tapos kung makikita nyo yung parang, ano ba tawag niyan? Yung parang web. Inaalis yan. So mano-mano talaga dahil mapait daw yan. Mapait nga siya pag ano, pag sinama siya sa pagluluto. Kaya tinatanggal isa-isa. So ganyan yung paghihiwa. Talagang dapat ma-, matyaga kang maghiwa ng maliliit para maalis lahat yan. Diba nakikita nyo yung sa gitna ng saging, binabalatan yan guys, tas ganyan. So hindi na natin nakuhanan ng video kasi hindi ko alam na magluluto sila ng ganyan kasi ilang araw na ako nagre-request niyan. Tapos ayan nga, after nung pag-slice, ganyan pinipigaan po siya. Pinipigaan. Tapos ayun, siyempre dahil bida-bida ako for today's video, ako yung magluluto. Tapos ayan, actually hinugasan ko na yung manok eh. Pero bakit ewan ko ba, may dugo pa din. <laughs> Pero okay lang kasi ilang beses ko na siya hinugasan. Pero dahil nga, siyempre bagong katay yung manok. Ayan. So ginisa ko lang siya sa bawang, sibuyas at maraming luya.
Sila na kailangan.
Luya po dahil syempre malansa yung manok, dapat kailangan maraming luya.
Sige, okay lang.
So yung gagawin natin dito, parang isusutay lang natin siya, bahagya. Tapos guys, um, ano ba tawag nun? Basta parang ano natin siya, gigisahin natin siya tapos walang tubig.
Wala tayong makita. Ayan, nilagyan ko na ng sabaw.
Dahil lalagyan din natin ng ano, ah, ng paminta. Tapos pag nag-dry na or maglambot na yung chicken, nilagyan ko na siya ng sabaw.
Ng sabaw, guys. Para palambutin ang karneng manok. Hmm, ayun.
So, shortcut yung video kasi nagmamadali yung taga-video guys. Ang hirap ng walang videographer. <laughs> Tapos ayan nga, nilagay na natin yung ubad ng saging, yung pinigaan kanina ha. Ayan. And then, hindi naman siya sobrang tagal maluto guys. Malaki yung kaldero na nilutuan ko, no. Tapos ayan, dadagdagan na lang din natin ng tubig mamaya para meron pa tayong sabaw. Tapos syempre dapat kailangan malambot yung manok guys ha. Tapos depende naman kung anong seasoning ang ilagay nyo, salt to taste. Ayan. And then yung munggo po pala, nilaga na rin yan. So dito sa amin, nilalagyan po namin ng munggo para mas masarap. So ayan. And then, ayan na guys. Ganun lang kadali guys. Depende sa inyo kung anong klase or anong season-, seasoning yung ilalagay nyong pampalasa sa inyong pagkain.
Wow, ako gani.
So ayan guys, I hope may natutunan kayo for today's video. Maraming salamat po.